Hello, hello mga katigang. Day off manin. <laughs> Bumili kami ng pork belly. Ayan. Yung walang, walang ano, kamatayang uh, pineapple juice. Yung Starbucks. At saka yung shrimp. Malalaki yan. Mura kasi rito eh. At saka itong ano, flap meat. Ayan. Mas gusto nilang flat meat kaysa ano, kaysa uh, steak. Kasi mas malasa raw ito eh. At saka malambot. Mas malambot. Mas mas mura pa ng ano, ng per per pounds your unit niya. twelve ninety-nine, thirteen dollar lang ito. Pero may, yung talagang ano, New York steak na no, mahal 'yon. Mahal ang per, per pounds noon, mas mahal dito. Mas mahal ng two dollar yata. At saka ito, bumili ako ng biotin. <laughs> Oh, beauty, nakalagay beauty oh. <laughs> Ayan. Ang ang bango ito eh. Parang strawberry pag ano eh. At saka bumili rin ako ng pampabango ng ano, ng sasakyan para hindi naman magmukhang matanda yung sa loob ng sasakyan. <laughs> At saka uh, organic na banana. At saka itong binili namin, ito bumili kami ng ano, isang buo na pizza. Tignan mo naman ang binigay nila. Ang daming cheese, ang daming pepper. Tsaka mga plato. Ito kasi binili namin half and half, ayan. Ito, ang, ang ginagawa namin dito, ano, ah, pag yung kasunod na araw na, ilalagay ko sa lagayan ng, ng pizza, ilalagay namin sa, sa ano, sa ref. Pa, tapos pinapaipainit na lang, ano, yung parang merienda ng anak ko ito pag ano. At saka ito yung ano, uh, one to sawa na soda, wala pang laman. Ayan. One to sawa. At saka baked chicken. Ayan, yan sa anak ko. Ayun lang. Yan yan lang, ganyan ang buhay. Ito, konti lang ito pero ma, ma, ma ano na rin. Malaki na rin ang bayad. <laughs> Biro mo yan, nasa two hundred na yan. <laughs> Yan lang, yan lang. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito. At saka yan. two hundred na yan. Pati ito, may, mahigit two hundred na yan. Eh, mahal ang, mahal na ang bilihin dito. Bye-bye.